Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami. Bago pa man kami naging running mates, hindi na kami nag-uusap. Nagkausap lang kami during campaign.
I'm a little dismayed to hear that she doesn't think that we are friends. I always thought that we were, but maybe I was deceived.
This country is going to hell because we are led by a person who doesn't know how to be a president.
Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura.
Ninyong lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos. Pag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. Sabi ko, huwag ka tumigil ha, hanggang hindi mo mapatay sila.
Ang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.
We will not break.
This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life.
Ang layo na, guys, no? Dun sa sinabi dati ng sa kampanya, napapanood ko, love you, BBM! Eh, ganun eh.
Love, love, ganun, di ba?
Oo, correct.
Love, love, love,
Kung meron silang hawak na windmill, yung parang ganon, di ba? Ang layo.
Ngayon, huwag ka tumigil hanggang mapatay mo silang lahat.
Yan, ako, usos.